Inumin ngayon para uminit.
Yo, what's up guys? Magandang gabi guys. Bibili tayo ngayon ng pampantok sa 7-Eleven. Samahan niyo ako guys.
What's up?
Ayun guys, dito tayo guys maghanap. Ito na guys yung ating hinahanap. Ang paborito ng bayan. Pulutan naman guys ang ating hahanapin. Alin kaya dito ang ating masarap pulutan? Ito na lang siguro guys, Piattos. Shoutout nga pala kay Delyong Hestorillo, ang pinakapugi ng 7-Eleven Mamburao.
Hey, shut up!
Ayan na guys si Del Hestorillo. Shoutout kay ate, ayaw magpakita ng mukha.
Na nasa tanabi ko, mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba.
May dilaw, may blue.
Ito boss.
Ito masarap inumin ngayon para uminit.
Painit talaga yan.
169.
Eh, naipasa niyo ni ma'am yung ano? Hindi
Paano nakapag-dito?
Mga vlogger to boss ng 7-Eleven. Ayun guys, follow nyo siya, Dilyong Historillo.
Babalot pa, boss?
Copyright ko dyan. 148. Thank you, boss. Thank you. Ayun nga guys, palabas na tayo guys. Shoutout nga pala kay BB Paul. Sama mo na sa vlog. Kaway ka muna. <laughs> Shoutout. <laughs>
Hindi ka na nag-open.
Ano bro?